Lahat ay patas sa pag-ibig at kamatayan. Chapter two. Halatang nagulat si Katerina nang bigla siyang sinalubong ni Lancelot. Sa pagkakatanda niya ay wala naman siyang tungkulin na sabihin sa kaharap ang tungkol sa kasunduan sa pagitan niya at ng konseho. Hindi ko na kailangang malaman pa ang pinagkasunduan ninyo ng konseho dahil labas na ako sa bagay na iyan, sabi ni Lancelot na parang nabasa ang naiisip ni Katerina ng oras na iyon. Wala naman akong sinabi na gusto mong alamin ang tungkol sa pinag-usapan namin, pangangatwiran kaagad ni Katerina. Nagtataka lang ako sa biglaang pagsulpot mo. Hindi mo man aminin sa akin ay nababasa ko naman iyon sa mukha mo, sagot ni Lancelot. Seriously, wala akong pakialam sa pinagkasunduan ninyo, nandito lang ako upang paalalahanan ka at baka magkamali ka na naman ng desisyong gagawin tungkol sa kanya. Naikuyom na lamang ni Katerina ang kanyang kamao dahil sa narinig. Sa pagkakaalam niya ay wala pa ring karapatan si Lancelot na bastosan siya dahil lang sa kasalukuyan niyang estado. Sapat na ang pagkakamali ko sa kanya upang matuto kaya sa tingin ko ay hindi na magkakaroon ng maling desisyon, sabi ni Katerina kay Lancelot. Huwag mo sanang kalimutan na isa pa rin akong magaling na Grim Reaper. Hindi ko naman kinakalimutan ang bagay na iyon. Ang akin lang naman ay isang paalala lalo na at mapapalapit ka na naman sa kanya, sagot naman ni Lancelot. Ngumisi na lamang si Katerina, sa tingin ko ay minamaliit mo pa rin ang isang tulad ko, huwag kang mag-alala, hindi makakaapekto sa akin ang nakaraan namin ni Eric, sabi ni Katerina. Matagal na siyang patay sa paningin ko. Nasasabi mo lang iyan dahil galit ka sa kanya sa ngayon, sabi ni Lancelot. Malalaman lang natin ang kasagutan kapag nagawa mo na siyang patayin, sana nga lang ay hindi ka na maapektuhan pa ng emosyon ng mga mortal. Hindi na nagsalita pa si Katerina at sa halip ay tinalikuran na niya ang kausap. Alam niyang wala rin namang patutunguhan ang pag-uusap nila lalo na at ididiin lang ni Lancelot na mali ang mapalapit sa mga taong ibinigay sa kanila upang suriin bago pa man mamatay. Hayaan mo Lancelot, sisiguraduhin kong maibabalik sa akin ang lisensya ko, sabi ni Katerina sa kanyang sarili bago pa man siya tumawid sa mundo ng mga mortal. Tulad ng inaasahan, sa ospital na nakita ni Katerina ang kanyang sarili. Well, at least, mabilis siyang nagkaroon ng physical body na kakailanganin niya para sa kanyang misyon. She needs to become a mortal para lang maisakatuparan ang misyon niya. Para nga lang nananadia ang tadhana dahil hindi na niya kailangang hanapin pa ang taong babawian niya ng buhay. How is my favorite patient? Ang nakangiting tanong sa kanya ni Eric. Buti naman at nagawa mong makarecover mula sa car accident mo. Nangunot ang noo ni Katerina sa narinig. Wala siyang natatandaan na nasangkot siya sa isang car accident. Mas lalong nangunot ang noo niya nang narinig niyang muli ang boses ni Eric.
Pasalamat ka at mabilis kang nadala rito sa ospital kaya ka buhay ngayon, Miss Denise, sabi ni Eric sa dalaga. How many times do I need to tell you na hindi magandang pagsamahin ang alkohol at ang pagmamaneho? Katerina smiles sheepishly kahit nalabag iyon sa kalooban niya. Sorry na dok, napasarap ang inom sa party eh. Huminga ng malalim si Eric, learn to love your life dahil minsan lang tayong mabubuhay sa mundong ito. Nanahimik na lamang si Katerina nang napansin niya ang biglaang pagtamlay ni Eric. She assumed na may naalala lang ang binata tungkol sa nakaraan nito. Nagulat na nga lamang siya nang bigla siyang hinawakan ni Eric sa braso. Kung may problema ka sa bahay ninyo, wag na wag kang mahihiyang lumapit sa akin para humingi ng advice, ang nakangiting sabi ni Eric sa kanya. Hindi solusyon ang suicide sa mga problema mo, okay. Napatango na lamang si Katerina kahit na hindi niya naiintindihan ang sitwasyong kinalalagyan niya ng oras na iyon. Hindi niya alam ang dahilan kung bakit naging Denise ang pangalan niya. Pilit pa niyang inalala kung may namatay na bang babae na ang pangalan ay Denise. Napahinga na lamang siya ng malalim dahil doon. Sana lang ay nandito si Lancelot para sagutin ang katanungan ko, bulong kaagad ni Katerina sa kanyang sarili. I assure you na masasagot ko ang katanungan mo tungkol kay Denise, ang biglang sabi ni Lancelot na nasa gilid na pala niya ng oras na iyon. Isang glare na lamang ang ibinigay ni Katerina kay Lancelot. Nag-chuckle na lamang ang lalaki sa nakuha niyang reaksyon lalo na at ginulat niya ito. Binigyan lamang uli siya ni Katerina ng isang glare dahil sa inis. Fine, sasabihin ko na sa iyo kung sino si Denise, sabi ni Lancelot sa kanya. Kamamatay lang niya ngayong araw due to car accident. Hindi nga lang iyon ramdam ng pamilya niya dahil ang akala nila ay ikaw si Denise. Ang ibig mo bang sabihin ay kay Denise ang pisikal na katawang gamit ko ngayon? Tanong kaagad ni Katerina. Oo, at siya ang napiling gamitin bilang katawan mo dahil mas madali mong makikita si Eric kung lagi kang sangkot sa family and suicidal problems, sagot naman ni Lancelot. After all, isang doktor si Eric. Napatango na lamang si Katerina sa kanyang narinig, kaya naman pala mabilis ko siyang nakita. Sabihin mo, ano ang relasyon ni Denise kay Eric? Magkaibigan lang silang dalawa ngunit may lihim na gusto si Denise sa kanya, sagot naman ni Lancelot. Napangiti na lamang si Katerina sa narinig, kung ganoon ay gagamitin ko ang mga problema ni Denise para mapalapit ako sa target ko. Go ahead at paniwalain mo siya na ikaw nga si Denise at hindi si Katerina, sabi ni Lancelot. Alis na muna ako at kailangan ko pang i-file ang information ni Denise. Sige. Nang wala na si Lancelot ay tinitigan ni Katerina ang kisame. Sigurado siya na maiinip lang siya habang nasa loob ng ospital lalo na at hindi niya maikilos ng maayos ang katawan ni Denise. Kailangan niya ng isang buong araw para lang makapag-adjust sa katawan ng dalaga. Iyon nga lang, mukhang mahihirapan siyang mag-adjust lalo na at nasa paligid na niya ang target niyang si Eric.
Kailangan niyang galingan ang paggaya kay Denise upang hindi siya makilala nito. Kinagabihan, isang babae ang biglang sumira sa napakagandang araw ni Katerina sa loob ng kanyang kwarto. Sa tansya ni Katerina ay nasa fifties pa lamang ang ginang ngunit nararamdaman na niya ang galit nito kay Denise. She does not even need to open her mouth para lamang malaman ng dalaga na galit ito sa ginawa niya. Ang tanga mo talaga kahit kailan, Denise. Pwede ka namang magpakamatay nang wala kang dinadamay na ibang tao, hindi ba? Ang galit na tanong ni Danica kay Denise. Idadamay mo pa ang pamilya natin sa kagagan mo eh. Maria, nonsense na po kung pagagalitan ninyo pa po si Denise, singit naman ng isang dalaga na sa tansya ni Katerina ay kasing edad lamang ni Denise. Siya pa rin naman ang bumubuhay sa atin kahit na suicidal ang isang iyan. Bumubuhay raw e puro kamalasan naman ang dala niya sa atin. Naku Eunice, huwag kang maawa sa isang iyan kung ayaw mong mailipat niya sa iyo ang pagiging malas niya. Ang mahabang sermon ni Danica sa anak na dalaga. Nagkanda leche-leche ang buhay natin nang iniwan siya ng nanay niyang mas malandi pa sa gabi. Nagpanteng ang tenga sa narinig niya mula sa ginang. Sa ngayon ay naiintindihan na niya kung bakit nais ng tunay na Denise na magpakamatay na lang ng oras na iyon. Hindi niya masisikmura ang pang-aalipusta na tinatanggap ng bago niyang katauhan. Aba, bait-baitan pa rin ang gaga, oh. Ang sarkastikong sabi ni Danica sa pamangkin. Wala ka rin namang mapapala kahit na magbait-baitan ka riyan eh, walang mag-aalaga sa iyo. Oo nga naman dear cousin, martir na kami masyado ni mama kapag inalagaan ka namin, dagdag naman ni Eunice. Sana kasi tinuluyan mo na lang iyang buhay mo at nang wala na kaming problema. Isang ngisi lamang ang pinakawala ni Katerina bilang si Denise. Sa tingin niya ay walang masama kung sakaling babaguhin niya ang personalidad ng dalagang ginagamit niya. Nababaliw na yata ang gaga. Sabi kaagad ni Danica kay Eunice. Bago pa man makasang-ayon si Eunice ay nagsalita na si Katerina. Oo, nababaliw na nga ang pamangkin ninyo, tita, sabi ni Katerina. At kayo ang dahilan ng pagkabaliw ko. Buti naman at alam mong baliw ka pero wag mo naman kaming idamay ni mama sa pagiging baliw mo, sagot naman ni Eunice. Mabait pa rin naman kami sa iyo ah. Sobrang bait ninyo nga eh. Kilalang kilala ninyo akong pareho kapag may kailangan kayo, sabi ni Katerina. Kung nandito lang kayo para ay pakitang mabait kayo eh mas maigi pang umalis na lang kayo at istorbo lang kayo sa pamamahinga ko. Bago pa man makasagot ang mag-ina ay sumingit na si Eric sa usapan nilang tatlo. Halata sa mukha niya ang pagka-amaze sa pagiging palaban ni Denise sa kanilang dalawa. The patient is always right in this situation kaya I suggest na umalis na kayo para mapabilis ang recovery niya, sabi kaagad ni Eric. At sino ka naman para diktahan kami? Ang pag-alit na tanong ni Danica. Doktor ka lang niya. Yes, I am her doctor, but not just an ordinary doctor because I am her favorite one, sagot ni Eric.
At proud ako sa kanya dahil nagawa na niyang magsalita laban sa inyo. This is ridiculous. Walang doktor na kakampihan ang pasyente niya. Sabi ni Danica, lalo na ang isang tulad niya na. Mas makabubuti po kung umalis na lang po kayo kaysa naman sa ipakaladkad ko pa kayo sa guard namin, sabi ni Eric. Hayaan ninyo na pong makapagpahinga ang pasyente ko ng maayos. Isang wave ang ibinigay ni Eric nang hinayla ni Danica ang anak niyang si Eunice palabas ng kwarto. Isang mahinang chuckle naman ang pinakawalan ni Katerina ng oras na iyon. Amused siya sa mixed reactions na nakuha niya ng oras na iyon bilang si Denise. Hindi niya alam na magiging exciting din pala ang pagpapanggap niya bilang isang mortal. Naputol nga lang ang amusement niya nang hinawakan siya ni Eric sa kamay. I'm so proud of you, Denise, sabi kaagad ni Eric sa kanya. Napatunayan mo sa kanila na hindi sa lahat ng panahon ay pwede kanilang apihin dahil lang sa malas ka sa paningin nila. Siguro nga kaya lang nila ako napagsalita ng ganoon ay dahil na rin sa punong-puno na ako sa ugali nila, sagot naman ni Katerina. Baka nga napabuti pa ang pagkabagok ng ulo ko. Nag-chuckle na lamang si Eric sa sinabi ng dalaga. I guess you are right about it, lalo na at nagising ka na rin sa katotohanan, so ano na ang balak mong gawin ngayon? I am sure na hindi ka na nila hahayaang makabalik pa sa bahay ninyo. Hindi ko pa alam, nabigla rin kasi ako sa sinabi ko eh, ang pasimpleng sagot ni Katerina. Makakahanap naman siguro ako ng apartment na kasya sa budget ko. Well, bukas naman ang bahay ko para sa iyo, pwede kang tumira roon pansamantala kung gusto mo, sabi ni Eric sa dalaga. Sige, pag-iisipan ko ang sinabi mo, tanging sagot ni Katerina. Binigyan na lamang ni Eric ng isang ngiti ang dalaga, sige na, magpahinga ka na, sabi niya bago pa man iniwan ang dalaga. Lumitaw lamang si Lancelot nang wala na si Eric sa loob ng kwarto. Alam ni Katerina na nasaksihan nito ang mga naganap ilang minuto pa lang ang nakalilipas. Are you going to accept his invitation? Tanong kaagad ni Lancelot sa kanya. Of course, not for now lalo na at kailangan ko pang pag-aralan ang personality ni Denise, sagot naman ni Katerina. I see, pero huwag mo na sanang sayangin pa ang pagkakataon lalo na at napakalapit na ni Eric sa iyo, sabi ni Lancelot. Buhay niya ang kailangan mo para makabalik ka na agad sa pagiging Grim Reaper. Alam ko, hayaan mo lang akong gumalaw sa nais kong gawin at masisiguro mo na magiging Grim Reaper ako ulit, sagot naman ni Katerina. Sana nga, huwag mo lang uulitin ang naging pagkakamali mo, paalala naman ni Lancelot. Hanggang dito na lang kung nakarating ka dito, pahinginam ng likes at subscribe, kita-kita sa susunod na chapter.